Sir Idol Raffy Tulfo, humihiling po na sana po mabigyan niyo ako ng magagamit ko sa paghahanap buhay na gitara at amplifier. Salamat po.
Po, nakikirenta lang.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Vincent.
Magandang hapon po, sir.
Saan po nagigitara si Sir?
Pag mayroon pong tumatawag sa kanya ng ano, okasyon, nagpunta po siya, sinusundo. Nagigitara siya.
Ah, sinusundo siya para
Pero wala siyang gamit.
hindi ho siya yung nagpupwesto sa isang lugar.
Pag walang tawag, pumipisto sa monumento.
Hmm. Ayun. Magkano naman pong kinikita niya sa maghapon?
Minsan kumikita lang siya ng six hundred.
Okay na rin yun.
<laughs> Oh, pambigas.
six hundred.
Mm.
Eh, minus renta. Nirenta niya ate yung gitara.
Ayun, <laughs> ganda.
three hundred po.
three hundred po.
Magkano?
three hundred.
three hundred.
three hundred. Eh, kikita ka ng six hundred, pamasahe pa, minus three hundred, malaki pa lang sa renta, no?
Pamasahe pa po. Kaya,
Mas malaki rin.
malaki po.
three hundred plus pamasahe, mga two hundred plus na lang.
Malaki renta.
Eh, maganda sana kung bawas na yung renta.
Opo.
Di ba? Saan pumupwesto po para minsan pag napadaan ako, eh, ako'y dada, makikinig.
Monime, monumento po.
Monumento sa may Jollibee po.
Si Sir ay araw-araw nandoon.
Minsan po hindi araw-araw, kaya pag umulan, natitigil siya.
Ayun, napakasipag naman ni Sir. Ano? Ito yung sinasabi ko sa kabila ng kanyang kapansanan, kumakayod pa rin para kumita na marangal.
Eh pag alam niya walang pambigas, tumutugtog siya.
Pag walang pambigas. Pag may pambigas, walang tugtog.
<laughs>
<laughs> Oh. Napansin ko na pareho kayong walang ngipin.
Oh, Ako talagang matagal na walang ngipin.
Kasi po, advokasya ko ngayon, ako po ay nagpapasa ng batas na para magkaroon na pong libreng pustiso ang lahat ng Pilipino, lalo na yung mga mahihirap na kababayan.
Po.
Okay ba sa inyo pag ako kayo ng ngipin?
Opo.
Sabi ko kay Sir kanina doon sa labas, mas maganda kasi si Sir kulang-kulang ngipin niya.
Okay po yan.
Kasi kung buo yung ngipin niya, mas gaganda pang boses niya.
Oo.
Kasi sa ngayon, medyo sisingaw-singaw po yan. Totoo yan kasi pag kulang ka sa ngipin.
Oo.
So kailangan niyo po sir ng gitara.
Opo.
Magkano bang gitara acoustic?
Nagla, yung pinaka-okay po, naglalaro sa six thousand po.
six thousand?
Yung ganyan, mga ganyan po.
six thousand na.
Acoustic guitar po.
Hindi na.
Ganyan.
six thousand. Magkano naman po yung ano, yung amplifier?
Plastic.
nine thousand po yun.
Magkano po?
nine thousand po.
nine. nine plus six, fifteen. Ano pa pong kailangan?
Yung battery niya pa po na aanihin dun.
Magkano po yun?
Ah, yun ang hindi ko na po alam.
Sa tansya nyo lang po.
Mga nasa two thousand po yung medyo malaki-laki nun. Yung ginagamit sa motor.
two thousand. Okay.
Yung sa motor.
So, seventeen.
Seven.
Ano pa po?
Ah, yun po, yung pang-suporta sa pagkain, pagka pambigas po.
Pambigas.
Oo.
So, sabihin natin bigas tatlong libo. Okay.
Opo.
twenty thousand. Sarado.
Okay po.
Okay na po sa inyo yun.
Okay na po yan.
Ayun. So, hindi ka na magrenta, susoli mo na yan.
Malaki. Nasuhan ko na po.
Pero sir, dapat mag-sample ka sa amin kung okay lang sa'yo.
Sige po, okay lang po.
Okay lang. Okay? O sige.
Okay po daw.
Eh, Odette, Odette, Odette.
Yes, sir.
Alin nga kayo, back upan nyo si Sir Vincent. Back up kayo rito.
Sir.
Ano ba yung pwede mo ikanta sa amin, Sir Vincent, para sa ating mga manonood? Okay. Sige. Okay. Uy, dalawa ng Odette natin. Okay, magkatabi. <laughs> Very good. Okay, game.
Nag-iisang pag-ibig ng nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahang di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo talik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. Lagi mong isipin na walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asa
Di magkalayo.
Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi Ang yakap mo't halik, tanging ikaw lamang ang aking iibigin.
Wow! Wow!
Thank you po.
Sir, dadagdagan ko ng five thousand, twenty-five thousand. Ayo.
Thank you po, sir.
Lahat-lahat na po yan. Kasama ng all in yan. Gitara, acoustic, battery, pambili ng bigas, plus yung five thousand dahil kumanta kayo na napakaganda. And of course, hindi pa kasama po dyan yung pustiso. Ayun. So, Sherry,
Okay po.
Apo.
ikaw nang mag-take charge. Papustiso natin si nanay at saka si kuya. Nay, ang ganda ng boses niya. Eh, lalo pa kung kumpleto ang ngipin. Saan po kayo natuto kumanta, sir?
Ay, nanay ko rin po nagturo sa akin ng bata ako eh.
Ay, si nanay magaling din kumanta?
Hmm.
Sige nga, baka sila...
Nakikinig lang po sa ano yan eh. Sa mga radyo.
Mas ano, yun na, saan pakikinig.
Ayan ang natututunan niya.
Ah, sumali na ho ba kayo sa mga pa-contest?
Mm.
Bata pa po ako, sumasali ako sa ganun.
Minsan sumasali siya sa amateur.
Ah, okay. Dati na ho siyang blind, pinanganak.
Dalawang taon po hindi siya blind.
Two years old siya.
Nung three years old saka siya na ano, tigdas.
Ah, sa tigdas. Oo nga, marami nga nabubulol sa tigdas.
Po.
Pero yan po, inaano na ngayon, ha, may gamot na, may bakuna.
Hindi na, hindi na pwede ano.
So, at that time, hindi siya nabakunahan. Okay, sige po. Um, marami po mga napasiyan ninyo, natuwa doon po sa inyong <laughs> awit. Kami din po dito at natutuwa. Kaya nga po, yun. Ngayon po mismo, mamaya doon bibigyan namin sa inyo yung twenty-five thousand pesos para po meron kayong panghanap buhay. Okay?
Sige po,
Apo.
Salamat po sa pagpasyal sa amin.
salamat po.
Thank you po. Thank you po.
Magandang hapon po, sir. Magmensahe po kayo sa mga manunood dahil may mga manunood tayong hindi naman lahat, may iba dyan, may mga tamad, ayaw magtrabaho, eh, kayo sir, may kapansanan pero nagtatrabaho.
Salamat ka dun. Sige na,
Naghanap po.
Ah,
mensahe ka na na.
Sige sir, mensahe.
doon po sa mga kompleto, eh, magtrabaho naman po kayo. Gumawa kayo ng tama. Huwag kayong <laughs> sakit sa ulo ng gobyerno.
Thank you po.
Thank you sir. Mabuhay po kayo sir.
Salamat po.
Thank you.
Iisang pangako na hindi magbabago para sa'yo.